Hello guys, good morning. So, magtuturo na naman tayo. So, ano nga ba ito? Gagawa po tayo ng video tutorial kung papaano makita yung unsent na message sa ating mga messenger. So, paano nga ba ito? Panoorin mo kung papaano para malaman mo kung like example may asawa ka, may hinuhuli ka, so tabi-tabi na lang po. Ito po ay tutorial lamang. Or kung yung importante, kung hindi mo na makita, baka nakatago na, is hindi mo malaman kung nasaan na. So, panoorin mo to. Ito yung message na hindi makita, Un- unsent or hide sa iyong box. So, tara, umpisahan natin. So, ito na guys, dito tayo sa may messenger. So, may nakikita kang three line dito sa right side ng iyong chats. Then, baka ang akala mo may settings dito. Buksan natin ang settings. Hindi mo po makikita dyan kahit hanapin mo dyan. Okay? So, balik tayo. Balik pa. And then, balik tayo dito sa three line. So, makikita mo dito chats, marketplace, message request. Dito sa may archive, buksan mo yan. Iyan po ang mga message na nag-message sa iyo na naka-archive na. Diyan mo malalaman kung kahit dinilit na doon sa mismong doon sa mismong message or kung saan dyan naka-hide. Dito mo makikita lahat ng mga message na nakatago na. Dito mo malalaman kung nasaan na. Okay? Diyan mo lang makikita lahat sa archive. Yan. Ganun lang po ka-easy kung paano malaman nasaan yung unsent na message. Okay? Thank you for watching!